Magandang araw mga kababayan. Ako si hashtag WokwithLan. Ngayon at ngayon ikukwento ko sa inyo mga midterm elections ng twenty twenty-five na parang isang teleserye yung puno ng plot twist, away pamilya at mga balitang nagpapakulo ng dugo. Pero bago natin simulan, pindutin mo na yung subscribe button, i-like ang video at i-comment ang opinion mo dahil ang politika tulad ng chismis, mas masaya kapag pinag-uusapan. At kung, ah, at kung gusto mong suportahan ang content na ito, magpadala ng super chat, kahit piso, malaking tulong yon. Noong Mayo twelve, uh, May twelve, twenty twenty-five, inaasahan natin na magiging isang simpleng midterm election lang ito, parang regular na check-up ng politika. Pero mga kaibigan, nagkamali tayo. Ang midterm na ito ay isang pampulitikong lindol na nagpayanig sa Malacanang at nagpaalala sa atin na sa Pilipinas, ang politika ay parang laro ng chess na may mga baril at drama. Ayon sa mga ulat, ninety-seven point two percent ng mga balota ang na-, naibilang na at ang resulta, ang Alyansa para sa Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos na inaasahang magwawagi ng malaki ay natapilok. Limang senador lang <clears throat> napasok nila sa Magic twelve. Samantalang P D P Laban na sinusuportahan ng pamilya Duterte ay nakakuha rin ng lima. At ang plot twist, dalawang Liberal Party stalwarts, ah, si Bam Aquino at Francis Pangilinan, ang nakapasok din na parang mga dark horse sa karera. Pero bakit ganito ang nangyari? Ang sagot, Mindanao ang at Mindanao at ang mga overseas Filipino workers. Ang dalawang puwersang ito ang nagbigay ng lakas sa mga kaalyado ni Duterte. Halimbawa, si Senator Bong Go ang numero unong hmm, kandidato ay naka twenty-two milyong boto. Naka-top up siya sa pitong rehiyon, kabilang ang overseas absentee voting. Si Ronald Bato de la Rosa na pangatlo ay malakas din sa Region seven hanggang thirteen at sa mga O F W at si Rodante Marcoleta na akala natin ay underdog ay umabot sa ika-anim na pwesto. Ano ang sikreto? Ang halos makapangyarihang makina ng pamilya Duterte at ang, at ang suporta ng Iglesia ni Cristo na halos perpekto ang record sa pag-endorso ng mga nanalo. Alam nyo, kung ang politika ay isang pelikula, ang midterm na ito ay pamag-, ito ay may pamagat na Duterte Strikes Back. <laughs> Parang si Darth Vader, ah, kahit nasa dahig, ah, si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ang impluwensya niya ay parang force, hindi mo makakalimutan. Pero seryoso, Ang resulta ng eleksyong ito ay nagpapakita ng malalim na pagkakahati-hati sa ating lipunan. Ang Mindanao na matagal ng stronghold ah, ng mga Duterte ay nagbigay ng napakalaking suporta dahil sa galit ng marami sa pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte ng I C C. Ang mga O F W naman na madalas na nakaranas ng hirap sa ibang bansa ay nakakita kay Duterte ng isang leader na totoong Pilipino. Pero, pero ito rin ang tanong ha, hanggang kailan kaya tatagal ang ganitong uri ng politika na nakabatay sa personal na katapatan kaysa sa ideolohiya? Ha? Kung curious ka kung paano naging posible ang Duterte comeback na ito, manatili ka riyan. At huwag kalimutan mag-comment, Team Marcos ka ba o Team Duterte? O baka naman Team Liberal Party ka na, ha? Parang si Bam Aquino. Mag-super chat na rin para may pagpatuloy natin ang ganitong klaseng talakayan. Kung may isang bagay na natutunan natin sa twenty twenty-five, ito ay huwag kang magkakamali sa pamilya Duterte. Tanda mo yan, Pangulong Bongbong Marcos. <laughs> Kahit si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay nasa kulungan sa The Hague, nanalo siya bilang mayor ng Davao City. Gamit lang ang isang cardboard cut out, mga kaibigan. Ito ang tunay na magic ng Duterte brand. A- ako po ay nanghihinayang kay, ano po, no, kay, um, sino nga ba to? <laughs> Sino po ba yung kalaban niya? Nakalimutan ko na po, no? Ay, nako. Oh, dahil po hindi siya sikat, no? Pero alam nyo, yung kalaban po ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte dyan sa Davao ay, ano po yan, ha? Civil Service Commission Chairman. Ang nag-appoint po sa kanya ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Eh? Eh, fix po ang term niyan eh. Eh, sayang po, sinayang niya po, ha? Yung position na yun. Nako po talaga. Yung kapatid din po, no, dating party list representative ng P B A, ah, ngunit natalo din ng P B A. Natalo din po siya. Oh, di po ba? Ay, nako. Ay, nako talaga. Grabe. Kaya po, wag po niyong gagalawin ang mga Duterte. Noong March, eh, March eleven, twenty twenty-five, inaresto si Duterte sa Ninoy Aquino. No? Ay, ilang March, April, May. Ay, dalawang buwan na pa lang wala si Pangulong Rodrigo Roa Duterte dito sa ah, Pilipinas. Hmm? Inaresto si Duterte sa Ninoy Aquino International Airport matapos dumating mula Hong Kong. Ang dahilan, isang warrant mula sa International Criminal Court dahil sa mga aligasyon ng crimes against humanity na may kinalaman sa kanyang war on drugs. Pero imbes na maapektuhan ang suporta sa kanya, lalong nag-alab ang galit ng kanyang mga tagasunod. Ah, sa Davao, halos walong beses ang boto niya kaysa sa pinakamalapit niyang kalaban. Ang kanyang anak na si Sebastian Duterte, ang dating mayor, ay nanalo rin bilang vice mayor. At ang kanyang iba pang anak Si Sara Duterte ay lalong naging sentro ng atensyon bilang Vice President. Isang araw pagkatapos ng kanyang pag-aresto, si Sara Duterte ay nagpalit ng kanyang profile picture sa social media. Isang pulang ribbon na may nakasulat na Bring P R D Home. Para eksena sa isang drama, di ba? Pero ito ang totoo. Ang galit ng mga taga-suporta ni Duterte ay naging gasolina para sa kanilang tagumpay sa eleksyon. Ang tanong, politikal na galaw ba ito o tunay na damdamin ng mga Pilipino? Alam nyo, kung may award para sa the most dramatic political family, panalo na mga Duterte. So Rodrigo, ah, kahit nasa The Hague ay nanalo pa rin. Ah, si Sara, kahit nahaharap sa impeachment ay parang superhero na laging bumabalik. At si Sebastian, siya ang vice mayor na parang understudy ng isang Broadway show. Handa na agad. Pero sa likod ng mga drama, mas malalim na isyong political dito. Ang pag-aresto kay Duterte ay hindi lang tungkol sa kanya, ito ay tungkol sa soberenya ng Pilipinas. Maraming Pilipino ang naniniwala ng I C C ay isang dayuhang institusyon na hindi dapat magdikta sa atin sa kabilang banda. Ang mga human rights advocates ay, ay nagsasabi na ito ang unang hakbang tungo sa hustisya para sa libo-libong namatay sa drug war. Ang midterm election ay nagpakita ng na ang sentimiento ng publiko ay nahati. Ang Mindanao at mga O F W ay malinaw na pro-Duterte, habang ang ibang rehiyon tulad ng Metro Manila ay nagbigay ng suporta sa mga kandidato tulad nina Aquino at Pangilinan. Kung gusto mong malaman kung paano nakakaapekto ang I C C drama sa impeachment ni Sara Duterte, manood hanggang dulo at huwag kalimutang mag-super chat. Ang bawat kontribusyon ay tumutulong sa amin na magbigay ng mas malalim na pagsusuri. Kung akala mo tapos na ang drama, mali ka. Ang susunod na laban ay sa Senado, kung saan haharapin ni Vice President Sara Duterte ang kanyang impeachment trial sa July thirty, twenty twenty-five. Ang mga alegasyon, mismanagement ng pondo, korupsyon at maghanda ka, isang di umano'y plano na patayin si Pangulong Bongbong Marcos. Mga kaibigan, ito ay parang script ng isang action movie, pero totoo. Noong February twenty twenty-five, ang House of Representatives na kontrolado ng mga kaalyado ni Marcos ay nagpasa ng impeachment complaint laban kay Sara. Pero ang trial sa Senado ay ibang usapan. Para makonvict si Sara, kailangan ng labing-anim na twenty-four na senador na bumoto laban sa kanya. Pero kung makakuha siya ng siyam na boto, malilibre siya. At dito pumapasok ang resulta ng midterm election. Ang limang senador na kaalyado ni Duterte, sina Bong Go, Bato de la Rosa, Rodante Marcoleta, Imee Marcos at Camille Villar. No? Hindi pa natin alam dyan ang puso ni um, uh, ni Cayetano, no? Okay? Ay malamang naboboto para sa kanya. Dagdag pa rito, may mga senador na hindi na hindi pa nagpapahayag ng posisyon tulad ni na Senate President Francis Escudero. Ang tanong, magkakaroon ba ng sapat na boto si Sara para makaligtas? Tingin ko, ha? Kung ang impeachment ay isang reality show, ang pamagat ay Survivor, Senate Edition. Si Sara Duterte ang contestant at ang mga senador ang jury. Pero twist, pwedeng magbago ang boto ng mga senador depende sa kanilang sariling ambisyon. Parang Big Brother, pero mas magulo. Ang impeachment ni Sara Duterte ay hindi lang tungkol sa kanya. Ito ay tungkol sa hina, hinabukid ng politika sa Pilipinas. Kung siya ay makonvict, ito ay magiging isang malaking dagok sa ambisyon ng pamilya Duterte na tumakbo sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight. Pero kung siya ay manlilibre, ito ay magpapakita ng impluwensya ng mga Duterte ay hindi pa rin natitinag kahit na may I C C case ang kanyang ama. Ang midterm election ay nagbigay ng senyales ng publiko ay nahati. Ang, ang mga taga-suporta ni Marcos ay nais na tapusin ang Duterte dynasty, habang mga loyalista ni Duterte ay handang ipaglaban ang kanilang idolo. Ano sa tingin mo? Makakaligtas ba si Sara sa impeachment? I-comment mo prediction mo ha, at huwag kalimutang mag-super chat para suportahan ang aming pagsusuri. Noong twenty twenty-two, ang Marcos-Duterte tandem ay parang love team na hinintay ng buong Pilipinas. Si Bongbong Marcos bilang Pangulo, ah, si Sara Duterte bilang Vice Presidente, ah, ah, parang perfect match. Pero mga kaibigan, tulad ng maraming love story, nagkaroon ng breakup. At ito ay mas magulo kaysa sa anumang teleserye. Ang kanilang alliance ay nagsimulang magka-, magkakaroon ng bitak pagkatapos ng eleksyon. Ha? Si Sara ay gustong maging defense secretary, pero binigyan siya ng education portfolio. Si Marcos naman ay nagbago ng patakaran mula sa pro-China stance ni Duterte tungo sa mas malapit na ugnayan sa Estados Unidos. Ang pinakamalaking dagok, ang pag-aresto kay Rodrigo Roa Duterte na pinayagan ng administrasyon ni Marcos. Mula noon, ang Marcos-Duterte feud ay naging bukas na digmaan. Isang araw, sa isang rally, sinabi ni Sara Duterte, sino ang makikinabang kung mawala ang pamilya Duterte? Hindi ang mga Pilipino. Ang linyang ito ay parang linya mula sa isang blockbuster movie. Pero ito ang nagbigay ng inspirasyon sa kanyang mga taga-suporta. Samantala, si Marcos ay nagbigay ng conciliatory message pagkatapos ng eleksyon na parang sinasabi, kalmado lang mga kaibigan, pero sa likod ng mga ngiti, malinaw na ang dalawang pamilya ay naglalaro ng mataas na pusta. Alam nyo, Kung ang mga Marcos Duterte feud ay isang boxing match, si Marcos ang may magandang suntok, pero si Duterte ang may mas maraming tagahanga sa audience. At ang referee, kami, ang mga botante na lalong nalilito sa bawat round. Ang Marcos Duterte fracture ay hindi lang personal na away. Ito ay tungkol sa kapangyarihan at legacy. Ang midterm election ay nagpapakita na ang Marcos administration ay nahihirapan na panatilihin ang kanyang koalisyon. Lalo na't ang mga dating kaalyado tulad ni Imee Marcos ay lumipat sa kampo ni Duterte. Sa kabilang banda, ang tagumpay ng mga kaalyado ni Duterte ay nagpapakita na ang kanilang brand ng populismo ay may malalim na ugat sa publiko, lalo na sa Mindanao, ang mga O F W. Pero ang mas malaking tanong, paano makakaapekto ang labanang ito sa twenty twenty-eight presidential election? Kung gusto mong malaman kung paano magbabago ang politika ng Pilipinas pagkatapos ng midterm na ito, manatili ka riyan at mag-super chat na para mapagpatuloy natin ang ganitong klaseng content. Ngayon, pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Ang midterm election ng twenty twenty-five ay hindi lang tungkol kina Marcos at Duterte. Ito ay tungkol sa hinabukid ah, ng politika sa Pilipinas. Sa ating bansa, ang politika ay parang isang family business. Ang mga Marcos, Duterte, Aquino, at iba pang dynasties ang mga pangunahing manlalaro. Pero bakit ganito ang sistema natin? Ang sagot ay nasa kasaysayan. Mula pa noong unang panahon ng mga Amerikano, ang mga pamilyang may lupa at yaman ang nangunguna sa politika. Ngayon, ang mga dynasties na ito ay gumagamit ng modernong pamamaraan, social media, rallies, at maging ang mga kontrobersiya para mapanatili ang kapangyarihan. Pero ang midterm na ito ay nagbigay ng bagong pag-asa. Ang tagumpay ni Bam Aquino at Francis Pangilinan na ang mga Liberal Party stalwarts ay nagpapakita na may espasyo pa rin sa mga kandidatong hindi kabilang sa Marcos Duterte binary. Ah, noong nineteen eighty-three, ang pagpatay kay Ninoy Aquino ay nagbigay daan sa People Power Revolution. Ngayon, ang kanyang pamangkin na si Bam Aquino ay muling nanalo sa Senado na parang sinasabi sa atin na ang laban para sa demokrasya ay hindi pa tapos. Pero ang tanong, kaya ba ng mga bagong leader na baguhin ang sistema o mananatili tayong trapiko sa dynastic politics? Alam nyo, kung ang politika ay isang restaurant, ang menu ay puro Marcos at Duterte dishes. Pero minsan may mga customer na gusto mag-order ng isang putahe tulad ng Liberal Party o Independiente. Ang problema, ang chef ay laging dynasty pa rin.
Ang midterm election ay nagbigay ng dalawang mahalagang aral. Una, ang populismo ni Duterte ay may malalim na ugat dahil ito ay nakakakonekta sa mga Pilipinong nararamdaman na iniwan ng sistema. Pangalawa, ang tagumpay ng mga independent, independent tulad ni Aquino at Pangilinan ay nagpapakita na may pag-asa pa para sa isang politikang nakabatay sa prinsipyo, hindi lamang sa pangalan. Pero ang hamon ay nananatili. Paano natin mababago ang sistema kung ang mga botante ay patuloy na bumoboto batay sa emosyon at katapatan? Ano sa tingin mo ang hinabukid ng politika sa Pilipinas? I-share mo yan sa comments at mag-super chat para suportahan ang aming misyon na magbigay ng malalim na pagsusuri. Ngayon, tignan natin ang hinabukid. Ang midterm election ng twenty twenty-five ay isang preview ng twenty twenty-eight presidential election. Kung makakaligtas si Sara Duterte sa kanyang impeachment trial, siya ang malamang, siya ang malamang na maging pangunahing kandidato ng P D P Laban. Si Marcos naman, kahit hindi na maaaring tumakbo muli, ay gagawa ng paraan para mapanatili ang impluwensya ng kanyang pamilya, marahil sa pamamagitan ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez o iba pang kaalyado. Pero may mga bagong manlalaro, manlalaro rin. Sina Bam Aquino at Francis Pangilinan ay nagpakita na ang Liberal Party ay hindi papatay. At sino ang nakakaalam? Baka may mga independeng um, kandidato na nagpapagulat, magpapagulat sa atin sa twenty twenty-eight, tulad ng ginawa ni Leni Robredo noong twenty twenty-two. Isang araw habang naglalakad ako sa Quiapo, narinig ko ang isang tindero na nagsabi, ang politika sa Pilipinas ay parang sabong. Kailangan mong pumili ng manok kahit alam mong pareho silang magulo. Ngunit ang midterm na ito ay nagbigay ng pag-asa na baka sa twenty twenty-eight, makakita tayo ng bagong uri ng laban. Isa na hindi lang tungkol sa mga pangalan, kundi tungkol sa ideya. Kung ang mga twenty, kung ang twenty twenty-eight ay isang talent show, si Sara Duterte ang magpe-perform ng dramatic monologue. Si Marcos ang magpapakita ng Legacy Act. At sina Aquino at Pangilinan ang magdadala ng nostalgic throwback. Pero sino ang mananalo? Kami ang magpapasya, ang mga botante. Ang daan patungo sa twenty twenty-eight ay puno ng hamon. Ang mga isyong hinintay natin, korupsyon, kahirapan at tensyon sa West Philippine Sea ay mananatiling sentro ng talakayan. Ang midterm election ay nagpapakita na ang mga Pilipino ay handa rin, handa pa rin suportahan ang mga leader na nakakonekta sa kanila sa personal na antas. Pero ang tanong, kaya ba natin lumampas sa dynastic politics at bumoto para sa mas malawak na kabutihan?
Ano sa tingin mo ang mangyayari sa twenty twenty-eight? I-comment mo ang iyong prediksyon at mag-super chat para, sa, para tulungan kaming magbigay ng mas maraming ganitong content. At iyon mga kaibigan ha, ang kwento ng twenty twenty-five midterm election, isang labanang puno ng drama, plot twist at mga aral para sa hinabukid. Ang mga Duterte ay nagpakita na sila pa rin ang isa sa mga pinakamakapangyarihang pamilya sa politika. Si Marcos ay naharap sa pagsubok na panatilihin ang kanyang kapangyarihan at kami, mga botante, ang may hawak na tunay na kapangyarihan sa susunod na eleksyon. Kaya naman, pindutin mo na yung subscribe button, i-like ang video at i-share sa mga kaibigan mo. Mag-comment ka rin ng opinion mo, sino, sa, sino ang sa tingin mo ang mananalo sa twenty twenty-eight. At kung gusto mong suportahan ang content na ito, magpadala ka naman ng super chat. Kahit maliit na halaga, malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang ganitong klaseng pagsusuri. Ako si hashtag WokwithLan at hanggang sa susunod na kwento ah, ng politika, mag-ingat kayo at mag-isip ng kritikal. Salamat at magkita-kita tayo ulit.